Walong tinaguriang Cong-tractors ang pinakakasuhan ng DPWH at ICI sa ombudsman ng mabibigat na kaso, kabilang na ang pandarambong. Sila raw yung mga kongresistang nagmamay-ari o di kaya'y may mga kamag-anak sa mga kumpanyang nakasungkit ng mga kontrata sa gobyerno. Live mula Quezon City, magbabalita si Lance Mejico. Lance, sino-sino ang mga kongresistang yan?
Menchu, kasama sa mga binansagang Cong-tractors ang mga kontrobersyal na mambabatas na dawit sa flood control scandal. Yan ay sina dating House Appropriations Chairman Zaldy Co at si Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola. Sa listahan ng DPWH at ICI, iniuugnay si Co sa isang construction firm habang si Gardiola may kinalaman umano sa tatlong kumpanyang nakakubra ng mga kontrata sa loob ng 8 taon. Ngayong araw, sanib puwersang nagrekomenda ang Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman. Higit 20 kahon ng mga ebidensya na naglalaman ng mga kontratang nakubra umano ng mga Cong-tractors mula 2016 hanggang 2024 ang isinumite ng mga ahensya. Para ito sa rekomendasyong plunder o pandarambong, graft, direct bribery o panunuhol, paglabag ng procurement law at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Bukod kina Co at Gardiola, dawit din sina Uswag Ilonggo Party List Representative James Ang Jr., Pusong Pinoy Party List Representative Jerdy Nisay, Bulacan 2nd District Representative Augustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera.
Kasama po sa mga ebidensyang sinubmit namin ay mga records galing sa Securities Exchange Commission tungkol sa mga iba't ibang kumpanya na konektado sa mga kongresista. Kaya doon po na-establish yung direktang pagmamay-ari ng mga individual. Meron pong sila mismo at meron din pong malapit na kamag-anak, immediate relatives and beneficial interest.
Members of Congress must not sway procurement processes, nor should they participate in or benefit from government contracts.
Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, bago pa man ang rekomendasyon ng ICI at DPWH, binabantayan niya sina Gardiola at Pancho. Sa kalkulasyon niya raw, 10% ng mga kongresista ang posibleng matamaan ng flood control investigation, kaya makikipag-usap siya kay House Speaker Bojie Dy.
These things will hurt a lot. Marami masasaktan dito kasi the book is full of, our law is full of statutes that Will make people accountable and pay the price, to make them pay the price for their misdeeds. Kung this is 8, there will be around 12 to 15 more na obviously may conflict of interest.
Humiling rin si Remulla ng Foreign Travel Restriction Order sa Immigration Bureau laban sa 77 tao kabilang ang mga senador, kongresista, kontraktor at iba pang pribadong individual sa flood control scandal. Sa isang pahayag, sinabi ni Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara at Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang na handa silang humarap sa mga paratang. Hinihintay pa natin yung sagot ng mga ibang kongresistang inidadawit sa flood control scandal. Balik sa iyo.
So Lance, may mga madadamay din daw bang senador?
Oo, Menchu, no, mismong si Ombudsman Boying Remulla ang nagsabi kanina, no, na may conflict of interest ang ilang senador sa ilang DPWH projects. Pero hindi niya ito pinangalanan. Giit naman ni Public Works Secretary Vince Dizon, eh hintay na lang ng publiko yung susunod nilang mga rekomendasyon sa mga susunod na linggo. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat live mula Quezon.